So good morning mga paps, welcome back sa aking channel, no. So ngayon mga paps, bumalik tayo sa mataas na mga bundok mga paps, no? Dito sa mga wais na alpas. Pero mga paps, dito tayo sa kabila mga paps, dyan. Dyan tayo banda mga paps, oh. Dyan. Dyan tayo banda mga paps kasi doon sa taas yung mga wais, no. Yun sa taas na yan. Dyan yung mga wais na mga alpas. So dito tayo mag-umpisa mga paps. So siyempre ang dala kong pangati mga paps ay si Puti Koko pa rin mga paps. Yan. Yan si Puti Koko mga paps. Siya pa rin yung dala ko mga paps, no, kasi susubukan natin dito sa kabila. Posible naman mga paps na walang bibigay dito ng mga wais mga paps. So bago pala tayo mag-hunt mga paps, sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps. Shoutout kay Kamaster TV, shoutout Robert Mamburao from Pagdaitan, Davao City. Shoutout. Shoutout na rin sa bagong nagasubaybay sa ating channel, no, at nagsuporta. Shoutout kay Kalagabong Fishing TV. Shoutout. So yun mga paps, no. Salamat sa pagsuporta sa aking channel at sa mga kasulid ka-hunters dyan, mga silent viewers at mga solid subscriber. Shoutout na rin lahat. So yun, dito natin eh. So umpisa tayo sa baba mga paps. Kasi doon sa taas yun ang mga wais na alpas, no. Yung dati na naghunt ko. So dito tayo sa umpisa sa baba mga paps kasi marami din mga alpas dyan. Posible naman yung mga alpas mga paps. So, sobrang wais nila, hindi yan bibigay. Bibigay din yan. So hindi na natin to patagalin mga paps. Tara tara, let's go mga paps. Mga paps, nasitap na natin si Puti Koko mga paps. Tatakot ako mga paps.
So yun mga paps, mayroon din baby guy. Isang lalaki mga paps, oh. Laki. Ba? Kahit mga wahis mga paps, bibigay din. Laki ng alpas mga paps, oh. Yan. Siguro maganda itong huni kasi malaki, oh. Isang lalaki mga paps. <laughs> Tatlo yung lumapit mga paps. Yan oh, nag-imburan. Tatlo yun sila mga paps. Kaso lang, yung isa bumigay kaagad. <laughs> Napakagandang alpas mga paps. Yan. Oh, laki yung dibdib oh. Kalaki ng dibdib. Isang lalaki ito mga paps. Napakaganda. Yan. Akala ko susunod yung isa mga paps kasi dyan eh. Hindi lumipad. Eh, kinuha ko na lang mga paps kasi kumalampag na to eh. So, yan. Bilis lang pinadapo ni Puti Koko, no? Kala ko matatagalan na naman si Puti Koko. Ayan mga paps. Unang huli. Yan, kumakain na si Puti Koko sa kanyang papaya mga paps. Yan. So yun mga paps. Tanghali na. Umuwi na kami ni Puti Koko, no? At yun, nakadali lang tayo ng isa. Yun ang nadali natin mga paps. Isang lalaki, no?
Yan. So wais pa rin yung ibang mga alpas mga paps sa lugar na to. Buti na lang nakadali tayo ng isa. So yun mga paps, so yan. Kumakain na si Puti Koko mga paps. So yun mga paps, salamat sa pagsubaybay, no. At sa hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit yun na mga paps para updated kayo sa mga forest hunting adventure ko mga paps. So hanggang dito lang yung video mga paps, no. At salamat sa pagsubaybay. Bye-bye mga paps.